Hello guys, at for today's video, paano nga ba mawala or alisin yung mga nagpa-pop up na ads sa ating uh, cellphone? Gaya na lang ng uh, kapag naglalaro tayo, ay bigla na lang may magpa-pop up na ads sa ating screen. Ganon din po kapag nagsa-search tayo sa ating Chrome or sa ating Google. Okay, paano nga ba ito mawala or paano nga ba mabawasan yung malaman kung paano nga ba mawala yung mga ganitong ads? Sundan mo lang po ang video na to. Para mabawasan yung mga nagpa-pop up na mga ads dyan sa ating screen, punta lang po kayo sa inyong Chrome. Lang po muna natin yung tatlong dot dito sa gilid. Scroll lang natin. Tap natin itong setting. Scroll lang natin pataas itong site setting. Scroll uli natin ito. Hanapin natin dito yung pop-ups and redirect. Okay, tap lang po natin ito. Dapat po ay naka-turn off po yung inyong pop-up and redirect. Okay, to turn off nyo lang po yan. Then, hanapin naman po natin dito yung intrusive ads. Okay, tap natin yan and dapat itong ating intrusive ads is naka-turn off din po yan. Okay.
And yung second naman po is dito naman sa setting ng ating phone makikita. Okay, ang gagawin lang po natin dito is itatap natin itong setting and then dito may makikita kayong connection and sharing. Okay, iba-iba po yung nakalagay sa phone natin. Ang nakalagay po dun sa iba, makita natin is internet and connection. And then dito naman is, sa akin is connection and sharing. Okay, dito itatap lang po natin itong connection and sharing. And then may makita po kayong private D N S. Okay, tap lang po natin yan. And then dito is i-click lang natin or itatap natin itong private D N S provider. And ilalagay po natin dito or itatype natin yung, uh, D N S dot big letter A adguard dot com. Okay, yung sa akin kasi is na-type ko na. And then, dapat po dito kapag kayo ay nag-type is walang space. Okay, para gumana din po sa inyo. Okay, walang space and ayan, big letter A yung nasa AdGuard. And then, kapag na-type na po natin yan, is itatap natin itong save. And then, ganun lang guys. Tapos, ang gagawin nyo is i-restart nyo yung phone nyo para, uh, gumana po sa inyo. And yun lang guys yung gagawin natin para mabawasan yung mga nagpa-pop up na ads po sa ating phone. And sana nakatulong po sa inyo yung video na ito. Please like and share kung nagustuhan nyo po. And thank you for watching.